Mga kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero, nandito tayo ngayon sa park at uh, gugugulin natin yung day off natin ngayong araw dito sa park. Tumawag sa akin si Ipe, sabi niya mag-ihaw-ihaw daw kami kasi nga kahapon is Father's Day, hindi na celebrate kasi nga may mga pasok. Pero ngayon, hello Ipe, Happy Father's Day.
Hi. Same to you, bro.
Thank you, thank you. So ano yung mga iniihaw natin dyan? Wow, mukhang masarap yung Epipanyo ah. Panalo na naman yung niluto ni Epipanyo ngayon. Tapos meron pa tayo ditong pork. Pork panga. Kung may panga ang tuna, may panga rin yung pork. Mukhang masarap din to. Ayos. Marami pa siyang baon dito ng mga hipon saka mga panga. May isda pa siya dun oh. Dala lahat ni Epipanyo yan. Gusto lang niya na mag-celebrate kami ngayon ng Father's Day. Kasama si Angelo at saka si Claire, ang asawa ni Epipanyo. At saka ang kanilang bunsong anak. Hello!
Hi.
How are you?
Good.
Good! Wow! Inglesera yan. Uh, uh, what is the essence of a woman? <laughs> Nawala, nawala, nawala. <laughs> Ayos. Nung pumunta kami dito kanina, malapit lang kasi yung parkingan eh. Ito yung sasakyan niya. Sasakyan ko. Tapos, walang laman to. Tapos meron na konting apoy na natira pa rito, mainit pa. Naghanap si Ipe ng papasyalan niya doon para malapit daw sa river yung ihawan. <laughs> Pero sabi namin, dito na lang, para kung sakali meron kaming kulang na mga gamit na sa sasakyan, hindi na kami lalayo. Tapos yung C R, yan lang. Ang lapit lang din ng C R dito. Diba? Napakaganda ng pwesto na to. Panalo. Maya-maya kakain na tayo, kabiks. Tapos meron pa pala tayo dito ano, kamatis, ah, labanos, at saka sibuyas. May sibuyas din dyan. Yun.
Tama lang yung, tama lang ba yung pag-slice ko o malalaki?
Yun. Di okay lang yan. Maganda nga yan, maliliit eh. Tapos meron din tayo dito mga mangga. Yun, kinuha ko yan sa superstore kanina. Tapos bumili rin tayo ng mais para ihawin natin yung mga mais na yan. Ayos. Sosyalin yung ano ni Epipanyo, oh. Yung rice cooker niyo, oh. Oh, kuko. Parang kukuro-kuko to ah. Ayos. Sino nagluto? Ayos ah. Pati dito sa, sa labas may luto ng rice ah. <laughs> Nakalabas ah.
Si Tristan nagluto.
<laughs> Si Tristan.
Umaapaw.
<laughs> Ayos. Oh, panalo.
Mahilig mga sa ano eh.
Tapos si Claire na yung nag-prepare nung ano natin, nung salad natin na gagamitin mamaya. Gusto mo ako na, Claire? O ikaw na?
Okay na.
Ikaw na, oh. Sige, siya na raw.
Mommy, what's that?
Ga, oh, ito, maano to? Black cod.
No, meron pa siyang black cod.
Magkano yung mga ganyang isda ngayon dito?
Uh, thirty-two dollars.
Mahal na yung ganito, no?
At nasa sale siya ngayon.
Sale pa yan.
Oh, nasa thirty-two dollars per kilogram.
thirty-two dollars per kilo. Eh ako yung kaya ko lang bilhin eh, yung galunggong lang na tigti three ninety-nine. <laughs> Sarap niya, no? Kaberks, oh. Di ba? Panalo pati yung hipon na uh, konting salt.
Lagyan natin ng ano. Dapat may salt cake.
Ngayos. Panalo pati yung salt niya, sosyalin. Biglang nagutom na ako kaagad mga kaberks. Actually, hindi pa ako nanananghalian. Mukha lang talaga akong busog. Pero di pa ako kumakain. Si Angelo rin, mukha lang din siyang busog. <laughs> Hindi rin pa rin siya kumakain.
Tapos brush natin ng konting uh, lemon garlic butter.
Lemon garlic butter daw. Ayos. Sarap niyan. Makakatikim na rin ako ng medyo mahal-mahal na isda. <laughs> Dito magdadala ka talaga ng sarili mong uling. Hindi kagaya sa Pilipinas, sa mga ganito lang, okay na, di ba? Dito may mga uling pa talaga na ganon. Tapos meron din siyang ginamit na pampadingas ng uling. Ito, gumamit siya nito.
Eh, sama pa ba to?
Oo! Akin na. Ako, ako na magbalat
Kain na tayo.
Hindi ako marunong dyan.
niyan. Ako na, ako na.
Magano na tayo. Pick. Wala na sa isda na to. Papa?
Wala akong dalang ano, uh, peeler, nakalimutan ko. Kutsilyuhin na lang natin ang pagbabalat. Masarap din to sa sinigang eh. O kaya kahit na igisa mo lang to sa sardinas, masarap din.
Basta naman ano, kahit anong igisa sa sardinas, masarap.
Hmm, lahat na ginisa sa sardinas, masarap. Kangkong, masarap din. Talbos na kamote, di ba?
Para.
Cute bow.
Huh?
Cute bow you have there. A bow? A ribbon. A bow.
Kamayin ko na lang ba to? Malinis naman kamay ko eh. Ha? Okay lang?
Ano, cowboy.
Cowboy lang tayo, no? Cowboy-cowboy lang kami rito, Kaberks. Nagugas naman ako ng kamay. Sarap niya, no? Para dun sa inihaw natin. Panalo. Ano?
Try mo.
Mainit-init pa.
Lagyan mo kamatis.
Hmm. Sarap.
May asin na to?
Oo.
Diba? Diba lasa niya sa pork belly?
Kanin na lang ang kulang. Kain na raw tayo mga kaberks.
Pero hindi ka pa nag-try ah.
Meron tayong laing na niluto mga kaberks. Antayin nyo yung vlog natin. Upload natin yan. Let's eat. Ha? Let's eat already. Pag gutom ka na, wala nang marumi-marumi. <laughs> Lahat yan laman tiyan na. <laughs>
Uy, go.
Oh. Kala ko ba kakain tayo dito?
Kaya nga pick upin mo doon para mainit. Ganun yun.
Baka mapaso naman ako dyan, ga.
Okay lang yun. At least hindi ano yan. Hindi medium rare. No, Angelo? Kawawa na.
Ayos. <laughs>
Kawawa na naman. Isda, oh. Isda.
Oo naman, titikman ko rin yan. Tikman din natin tong sugpo ni Epipanyo. Mukhang masarap din to.
Ne,
Kain tayo mga kaberks.
Lumang tayo dito.
forty-eight dollars to sa ano.
Ayun. Yung isda.
Sa Friday, bebenta ko sa ano.
Ayan, gagamitin mo sa, ano? Sa resto?
Parang special na cut sa
Okay ah, tito?
Safe
<laughs>
Yeah.
pa, safe pa.
Safe po, safe. <laughs>
Walang.
Ang yung black na, dinikinik na lang yun nandito. Which is natanggal na. Wala ka ng allergy, di ba, Angelo?
Wala na.
Ah,
Ang tanggal na. Tapos ito yung ating laing kaberks.
kasi hindi pa sila na ano eh. Hindi sila.
<laughs> yung, yung mais natin, oh.
Oh, hindi pa sila nabusog sa kadami-daming isda sa ano.
Sa mga kinain, di pa nabusog, no?
Oh, hindi pa nabusog.
Kaya kailangan may mais pa.
Oh.
<laughs>
Oh, yan. Claire. Hmm, luto na yan.
Luto na yan.
Posible.
Sigurado. <laughs>
Oh.
Labas na yung bituka ng mais eh, oh.
Yan yung ano.
<laughs>
Cowboy style na yan.
Mm. Pwede na yan.
Oh, gusto mo buksan ko na.
Gusto kasi ni Claire ng mais, kaya nagpaihaw siya ng mais.
Oh, buksan ko na.
Ayun, oh. Buksan mo na, Ipe.
Siyempre, ito na yung ano.
Luto na nga ba yan? Baka hindi pa luto sa loob kasi sobrang kapal ng balat.
Lulutuin na ng tiyan mo yan.
<laughs>
Ah, ano, mainit.
Second weekend of August, tito.
Yeah, that's good. That's good.
Ayos, oh.
Second week, week off.
Ito yung mais dito sa Canada, Kaberks.
Second weekend po ng
Summer na.
Mainit din ito.
Tapos magkano lang yan? sixty, magkano nga? sixty-five cents? sixty-nine cents?
sixty-five cents.
Oh.
sixty-five cents.
Hmm, ang mura lang yan.
Kita mo, ang hindi pa ba ano yan? Tingnan mo.
Mm, tamis.
Ano, panalo?
Mm, panalo.
Masarap?
Mm. Kaya na.
Oh, yan na yung kay Claire.
Mm.
Nginataan na nung asawa niya.
Mainit pa.
Hawakan mo.
<laughs>
Mm, ayan. Oh, yan yung ano ko, Mother's Day
Ayos.
Oh, mahal na mahal niya ako.
special.
Oh, mahal na mahal ka niya, no? Ayos. O, di ikaw na. Ikaw na yung, ano, si superhero niya.
Pwede, pwede, pwede.
Mula noon hanggang ngayon.
<laughs> Ah, masarap, matamis nga.
Ah! Nainit.
<laughs> Mga kaberks, ito mga to. Ito yung mga pamilya ko dito sa Canada. Sila Epipanyo, sila Tito Mango, sila Ana, mga sila uh, Hernan, oh, mga nandito na lagi kong sinasama sa mga vlog ko pagka nandito uh, kasama natin sila.
Erin, do you want some?
Ayos oh. Mukhang masarap yan ah.
Erin? Are you, are you busy vlogging?
Busy eh. Busy si Erin eh.
Can you say hi to your subscriber?
Busy, busy. Daing sobra sa ano, daing sobra sa pagkain. Takpan ko lang yung kanin dito. Ganda talaga ng rice cooker nila Epipanyo eh. Oh. Oh, di ba? <laughs> Ayos. Meron pang kalan ditong dala para sa kape. Tapos meron pa siyang isang kalan pa rito. Tapos ito pa. Tapos ayun pa.
Puro sila. Ang dami.
<laughs> Ang daming kalan.
Parang daming tao ah.
<laughs> Ang daming kalan. Kala mo, ang daming lulutuin eh, no? Ano, matamis nga?
Mm, matamis.
Hmm, matamis, panalo.
Hmm, kaya na.
Sige, kainin mo na.
Sa'yo na.
Ayoko. Binili ko lang yan para sa inyo.
Ay, ang sweet.
Ang sweet, di ba?
Ah.
Oh, di ba ka-Berks ang sweet ko?
Saan ka pa?
<laughs> Ikaw, anak, gusto mong mais? Oh, ayaw din ni Angelo. Gusto namin mga karne-karne, <laughs> mga matatamis, mga ganyan.
Basta niyan.
<laughs> So pagkatapos natin kumain, syempre ang gagawin natin, maglalakad-lakad <laughs> tayo para matagtag yung mga nakain natin. Dahil ko nakain, di ba? <laughs> Kasama natin si Angelo, si Tito Epi, si Tita Claire, at saka si Bunso. Bunso, mauna ka na. Ako na sa dulo. Dali, mauna ka na. Mauna ka na, anak. <laughs> Kala ko may kasama tayong kambing. <laughs> Masarap din mag-picnic dito eh, mag-camping. Pero hanggang eleven o'clock lang tong ano na to eh, tong park na to eh. Tapos dito tayo sa may river. Ay, maganda kung dito nga oh.
Yung pwesto namin eh.
Ganda dito. Teka lang, silipin ko lang. Siyempre, papakita ko sa inyo tong ganda kung dito ka magka-camping oh, o kaya dito ka mag-set ng table mo. Ganda. Oh, sunset. Ayos. Wala na sila, iniwan na ako. Mga anak ng tipaklong, iniwan talaga ako. <laughs> Oh, yun na sila oh.
Sobrang laki na ng tiyan ko. Kailangan na natin matagtag talaga. Tama-tama ngayong summer. Magpapapayat tayo. Danger. Fall hazard. Undercut bluff. May mga ano ng gagamba oh. May gagamba kaya dito? Made in Canada yung gagamba. No. Ayun yung pinaka malaking river. Doon sa kabilang side. Haba na nang nalakad na yung mga kaberks. Mag-iisang oras na kami naglalakad. At palubog na yung araw. Ayan na. Palubog na yung araw. <laughs> Sa layo ng nilakad namin, talagang nagutom na ulit ako. Natagtag na yung mga kinain ko. <laughs> O sige na, magpapaalam na kami. Hanggang dito na lang. At maraming salamat sa inyong panonood. Medyo madilim-dilim na mamaya. Paalam na mga kaberks, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks, Chris Kusinero. Hanggang dito na lamang po. Hingal na ako, hingal kalabaw na ako. Sobrang layo ng nilakad natin. <laughs>
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita.